Bango. Bango. Bakit? Ba't nakaganyan ka?
Wala.
Ano nangyari sa'yo?
Good morning. Kumain ka na?
Hindi pa. Magpapakain ka?
Kakain ng almusal.
Ayun nga, pakakainin mo ako.
Sinasabi mo kakain ng almusal.
Ayun nga. Pakakainin mo ba ako?
Oo, kain tayo.
O, paghain mo na ako. Ito kasi, maghain ng pagkain.
Kakain tayo.
Oo, pinagkakain ko lang ng pagkain. Bakit ba?
Tapos na kasi yung kain na. Ginagawa niyo dalawa.
Wala nga, pinaghahain ko lang ito ng pagkain. Ano ba? Ito kasi, ako nagugutom na.
Nagawa niyo na naman.
Aray ko! Ano ba?
Ginagawa niyo. Ginagawa niyo na naman. Bigla na lang nangyayapos.
Hindi eh.
Niyapos ako.
Sabi ko, maghain ng kain, pagkain ako gutom na eh. Tuloy, eh, ano?
Niyapos mo ako eh.
Hindi ah. Ito mo, gumagawa na naman ng istorya to.
Naglilinis lang ako dito, niyapos ako.
Niyapos.
Kinis pa ako.
Oh, ano kinis? Maghain ka na nga kung ano nang pinagsasabi mo. Gusto mo na naman kaming hindi magkaigil ang asawa ko. Akala mo talaga to. Ah. Ano nga? Paghain mo na to. Oh, nagugutom na eh. Kung ano nang pinagsasabi. Gutom lang yan.
Kain na tayo. Tara, kain na tayo.
Tinan mo, ayan, oh.
Lumabas lang ako saglit eh. Ano naman yung mayap?
Pinaghahain ko. Ayaw ko dyan. Sabi ko maghain lang ng pagkain kung ano na naman sinasabi nito.
Ano sabi ni Gambal, niyapos mo daw siya. Niyapos mo daw siya, niyapos mo siya.
Gutom na yan. Gutom na.
Ikaw talaga nangunguna. Ikaw talaga, ikaw talaga eh.
Gutom na nga. Pakainin mo na kasi. Oh, sari-sari lang naiisip. Ano ba yun?
Gutom na eh, bakit mo niyapos? Bakit mo niyapos? Ha? Ba't ka naiyak?
Hindi ko niyapos yan.
Ay, sabi niya, oh, sabi niya.
Oh, siya yung mapos. Oh.
Kasi napakasalaw, napakasalaw. Kumain.